<laughs> Kain na po tayo. Noodle lang tsaka yung talbos at sardinas. Yun lang naman, oh. Tapos kain tayo dito sa labas. What? You go call for Daddy and Lala and Bibi. You go call them, tell us eat na. Okay.
Daddy, eat.
Kain na. Baka magtataka kayo, lagi kami sa labas kumakain. Ewan ba? Parang feeling nagpipiknik. Kain, kain pa. Bye-bye. Talbos ng kamote. Yan lang naman. Ilan lang naman ba ang ano, ang uulamin ng may isip? Di ba? Natagal ng mga kapamilya ko, oy. Very good. You eat also vegetable. I don't know. They're not yet coming. Your ading is not yet coming. Kain! Kain po ulit tayo. Anong uli? Hindi pa tayo nag... Ay, uli na. Bye-bye!